Ah, hello po, magandang umaga po. Ah, so for this vlog po, ay tayo po pupunta ngayon sa tabing dagat. Tayo po magpapainit. At dahil po mainit ngayon, ay tayo po pupunta doon. Sasama po natin si Dustin. Dustin, sasama kang tutoy.
Daddy, iyan, di iyan ano ah.
Kaya maglalangoy.
Hmm, Maglalangoy ako.
Maglalangoy ka, baby?
Iinumin ko yung tubig.
Hmm. Nge, ay maalat yung tubig. Ayan po, at kasama po natin yung mga kapatid po ni Jojo. Kami po inakit. Ayan.
Dati, sino tapatin ni Jojo?
Kaya po tayo sasama. Tara, samahan niyo po kami pag punta sa dagat.
Tapatin ni Jojo.
Ay, kung sasama ka? Ha?
Sasama.
Sasama ka po?
Diba?
Ha? Sasama ka po?
Mm.
Ano po?
Sasama. Opo.
Very good. Pogi naman. Pogi naman anak ni Jojo. Patin daw. Harap nga sa akin. Sino ba ang papa mo?
Apa si Papa Jojo?
Ay na lang si papa.
Ano sa kayo?
Mm. Ay, namimiss mo? Ha? Namimiss mo ba si papa? Ano po, at narito na po sila. Yung kapatid po ni Jojo, tayo paalis na. Ha? Ano? Ay, oo, maga, ano ba susuotin ko? Oh, chili oil. Saan ko ilalagay ito? Pamatapon.
Hmm. Dala mo hotdog. Ate, dinala mo yung hotdog eh. Ay, hindi. Iyo, hindi yan eh. Yung marshmallow.
Mama, di masakit lahat na yung
Ngipin. Tingin daw. Patingin na.
Bye-bye!
Hmm. Dumating na po si Gio. Ito po galing sa Ingas. Ilan turok ka? Ilan ang turok mo? Dalawa? Hmm. Tara na, tara na, tayo na.
Bye-bye, Gio!
Mainit na. Talaga pong mainit at sikat na po ang araw.
Bawal. Akin na ko. Hindi ba siya?
Ayan po, narito na po tayo. Ah. Una po si Naninay ah.
Ang ginagawa namin. Saan po?
Saka si Bayabas. Hmm.
Mama tayo
Ay, sige! Ay, suka! Ayan! Go!
Hmm.
So, hili ka na.
Ano yung dala mo? Donut? <laughs> Hmm, tayo po eh.
Ay, ganda ng buhay
Hmm. Hmm.
Dapat pwede na ako din ko. May cake nga, eh. Iniwan na na yung si Daddy.
Hoy, hoy, Dasin! Gio!
Kaya pala ko dala lamesa eh.
Wow! Ang dami pong nag...
Dito na lang ito sa baba.
Yeah.
Kanya-kanyang ligayan na.
Tuwan-tuwa ang aking anak, aming bibi.
Maglalangoy na.
Mamaya.
Wala, maglalangoy.
Baka malunod. Hoy! Da Gio, Gio, wag kang lalalim ha. Dustin, bawal ha, Dustin, bawal. Bawal ka mag, ano, langoy ito. Ah, baka hindi ka. Dito lang ikaw.
Lakad-lakad ka muna, Papa.
Kakain ka kaagad, eh wala pang ano, mamaya.
Katay magbabangay pa.
Magbabangay pa kayo ng...
Ma oy, manguha kayo ng ano.
Saka papasok ka na ng lalangoy, Mama.
Mm.
Mama.
Hindi rin ka maglangoy. Baka ikaw malunod o malamay ay...
Doon yan ako. Sa mababaw yan.
Ha?
Mababaw.
Aba, hindi ari.
Tatawa ka pa.
Hindi malalim.
Tatawa pa.
Hindi sa malalim. Sa mababaw yan.
Mababaw.
At ito pa po pala yung may dala sina kapatid po ni Jojo na kanin. Ay, ano ito ah?
Ano yung dami? Para yun ay
Ah, sada po may sopas. Silang dala.
Pinalambot na. Soda pa.
Ay, kami, kami po, kami po walang dala.
Ano ko rin? Eh.
Ang dala po lang namin na ito ah, cake. Sapot ng sushi.
Ah, happy birthday, Ninay.
Ah, lang po aming dala. At nagdidikit na daw po ng apoy.
Hala, may marshmallow!
Ito na may nagkape na.
Yung lalaki.
Ang tuwa po si Gio.
Maya isa. Hindi na pa. Mababaw.
Ay! Ay! Tempo to, nag, nagdidikit na po. Nag-iihaw daw po ng hotdog.
Justin! Halika't magbabangay ka ng malaws, dali!
Uli.
Inaiingi,
Tsaka tatanggalin ko yung balat.
Halika, Gio!
Malaws, dali! Kuya!
Mag-iihaw na, mag-iihaw ng marshmallow. Oh, at nagtitimpla po ngayon ng kape. Katisama na lang, Ipil.
Oh, ay sabihin mo na, Jing.
Ha? Hoy, katisama.
Yeah!
Ay, hati na lang.
Napako na. Oo, hati na lang kata.
Hindi pa pwede.
Ampot sila pinagtutuhog na ng hotdog.
Usok pa. Ako mag-iyaw di ah.
Ang dalawa po ni Nini at saka ni Jingjing.
Okay.
Dustin, ako'y ano.
Thank you very much. Maraming salamat.
Dustin, tawagin mo yung ano mo, marshmallow.
Wow, ang sopa si maraming lahok.
Saan?
Ayan, oh, patuhog ka, Tita Yama. Marshmallow.
Mayong dito.
Bigay mo kay Tito Papa Bay ng pantuhog, oh. Patuhog ka.
Gio!
Oh, baka kimasok doon sa mata.
Bigay mo kay Tito Yapa yan. Magpatuhog ka.
Umaat na yung ano, C D, oh.
Nakatundog ko na ng hotdog.
Hotdog, oh.
Ihaw mo na, Gio. Yan marshmallow mo.
Tuok na, hindi pa yung tuok. Yan ang dumigkit. Matindi si Dustin.
Ang tag-ihaw po itong mga bata ng marshmallow at saka po ng hotdog.
Oy, tuok na.
O, kainin mo na.
Hindi pa mainit. Yok na.
Ah, wag mo bitawhan na di makukuhan. Daday diyan sa ano bakal anak. Ay, ay naglalasaw na. Kain po tayo ng sopas.
Gago.
Mainit ata. Ha?
Ay, madumi na. Lu- Luay, madumi, madumi. Tayo parang patay dyan sa buhangin.
Hugasan mo din sa dagat. Hugasan mo din sa dagat. Dali. Kaya ka na na kumain. Layo mo nang narating mo.
Sarap.
Hindi ka na makabalik halo. Kinain ko naman yan.
Masarap ang luto ng sopas eh.
Oy, oy, oy.
Sino ka nagluto na ito?
Sino kaya nagluto?
Tuwa yung mga bata sa marshmallow niya.
Ako.
Parang gusto ko din mag-ihaw.
Mm.
Ihawin mo na. Ay, luto na. Tuok na.
Yeah, ayaw nga. Luto na to. Ah, iya, nadikit na pati sa damit. Ay, sa sa tiyan di ano ah.
Marshmallow nagiging ice cream. Natulo. Nagiging ice cream ano eh.
Ay, mainit.
Dalawa ang kinakain mo, ice cream at saka marshmallow.
May may toppings na ano ah, buhangin.
<laughs> Sarap na yan.
Yan okay na yung apoy, huwag mo na magka-apoy para hindi masyadong ano.
Lalagyan ko si Bisoy.
Mm. Si Bayabas po yung nagkakape at saka nagsusopas. Eh, yeah. Paras mainit ano eh. <laughs> Hmm.
Lagyan mo dito.
Si Papa pagkakain na rin ng sopas.
Abay, alin ba kang ay, ay, ba't luto ang anak ko? Ta, nagkape ka na? Akin. Mainit pa. Hilaw pa yun, hilaw pa, hilaw pa. Ako na. Nadi ka pati sa may apoy. Bait ang iyo, abay ito.
Bakit mga paso? Gio, Gio! Huwag anak lumayo!
Mama, ayaw ko na.
Nagkain ako ng tubig.
Kaya tayo po ililipat sa kubo at naulan na po. Talaga pong malakas ang ulan. Kala ko po'y mainit na yung pala maulan. Dasalik, ka na!
Ay, tayo na, tayo na.
Ayun po.
Magkano bagang...
Ayun po, lumakas na po ang ulan.
Aray, aray, sige, babalik ka na. Hindi ma, hindi na kayo kinig.
Layo, buhat na tayo, anak. Buhat na yung anak.
Kahit po lang maulan eh, may mga naglalangoy pa rin.
Mamaya, mamaya. Guys, so inay.
Ako naman nakukuha na.
Sayang, sayang.
Mama, may ba?
Hindi pa natin dito pala.
Hindi talaga, talaga tayo mababasa nito.
Matigas din.
Lagyan mo icing. At yung po kanyang hotdog ay hinaplasan po ng icing ng cake.
Kala naman namin ako.
Masarap baga pag may icing yung hotdog.
Oh, guys, yan pero marshmallow.
Mm. Sarap daw. <laughs>
Ay, ayos.
Akin yun yung pinakadulo.
Oh, doon tayo, doon tayo.
O ano?
Mamaya, mamaya, ano pa.
Yung mata mo baka makunan ah, ng tusok ah.
Nandun sa kuya.
Taya? Ha?
Maliliyo na yung apoy, kabalik-balik ay pahuli-huli ay ano ha.
Eh, magagalit na.
Pwede na, pagkakain, ay doon na tayo ah. Oh, kanya-kanyang kuha na. Payapa na.
Pulasan.
Tapos pala inano
Hani?
Aba!
na.
Magawa na itong kawayan ah.
Utot, mabilis maluluto.
Ayaw mo na yun.
Mabilis matuto.
Buhangin naman.
Yago.
Lasang marshmallow.
Ito na nga, oo. Ah, kayo naman ay...
Kulit nito.
Kinakain mo iyan.
Balik mo yun, tabunan mo.
Kasi masarap.
Tabunan mo.
Tulungan mo si Kayama.
Lipan mo.
At talaga po marami nang naglalangoy kahit na po maulan.
Yun.
Ito si Gio.
Ano nanay ko?
Saan naglalaro?
Ano hindi ko ayang?
Saan? Ulanan ka?
Ay nako, makikiayang ka naman. Huwag ka na makayang.
Sariwang sariwa po.
Ate, ate, bumili ka sa iyo, sa'yo. Isang kilo, may doon pa ata.
Wala, one po. Tadyaw. Wala nga, maganda talaga may challenge yung talaga kailangan baliktad na.
Dati mga tatlong bangka ang hihila eh.
Talaga sumikat na naman po ang araw.
Oo, mabilis talaga.
Mainit na naman po.
Ganda sa kay Dia. Ito yung may ano.
Maganda talaga may trail, yung mabilis. At ah,
Kung yate ang maghihila.
Oo, maganda. Oo, maganda yung maganda may trail. Maganda may trail.
Yan naman talaga
Iba din nangangahubuan ah. Pagka ano ah.
Yan naman natutulog ko lang diyan.
Ay, oo. Aray, sa may
Mainit na naman, han eh.
Ah, bakit kin maninimot ako? Bagay.